Ang bawat araw na dumadaan, libo-libong kalalakihan sa Pilipinas ang nakakaharap sa isang nakakabahala at nakakahiyang problema, ang unti-unting pagkawala ng kanilang pagkalalaki. Sa edad na 35 pataas, isa sa tatlong lalaki ang nakakaranas ng mga unang palatandaan. Ngunit karamihan sa kanila ay hindi nila ito napapansin o mas malala pa, pinipiling balewalain. Ang katotohanan ay nakakabahala. Ayon sa pinakabagong datos mula sa Philippine Society of Urology, 75% ng mga Pilipinong lalaki ang hindi pumupunta sa doktor hanggang sa ang problema ay lumala na. Sa bawat oras na dumadaan na hindi mo ito hinaharap, unti-unting nawawala ang iyong kakayahan bilang isang lalaki. Hindi ito tungkol lamang sa pagkakaroon ng matigas na ari. Ito ay tungkol sa iyong dangal, sa iyong papel bilang asawa, at sa iyong kakayahang magbigay ng kasiyahan. Narito ang isang mapait na katotohanan. Ang mga unang palatandaan ng prostate problems ay maaaring magdulot ng permanent erectile dysfunction. Isipin mo ang kahihiyan kapag ikaw ay nasa kama kasama ang iyong asawa at wala kang magawa. Isipin mo ang lungkot sa kanyang mga mata, ang panghihinayang, at ang unti-unting pagkawala ng intimacy sa inyong relasyon. Hindi lang ikaw ang naghihirap, ang iyong pamilya, ang iyong relasyon, at ang iyong pagkatao ay naaapektuhan. Sa mga susunod na minuto, aalamin natin ang mga nakakabahala at nakatatakot na katotohanan tungkol sa kaugnayan ng prostate problem sa erectile dysfunction. Malalaman mo kung bakit ang bawat minutong hinihintay mo ay maaaring magdulot ng hindi na maibabalik na pinsala. Ipapakita rin natin kung paano maiwasan ang matinding kahihiyan at paghihirap na dulot ng problemang ito. Hindi ito isang simpleng usapin ng kalusugan. Ito ay tungkol sa iyong dignidad bilang isang lalaki, sa iyong kakayahang magbigay ng kasiyahan, at sa kinabukasan ng iyong relasyon. Ang mga pag-aaral ay nagpapakita na ang oras ay ang ating kalaban pagdating sa erectile dysfunction. Sa mga kalalakihang may prostate problems, 82% ang nakakaranas ng malubhang erectile dysfunction sa loob lamang ng 2 taon mula nang magsimula ang mga unang sintomas. Hindi ito isang bagay na pwedeng ipagpaliban. Bawat araw na dumadaan ay isang hakbang palapit sa permanenteng pagkawala ng iyong sexual function. Bago tayo magpatuloy, kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa aming channel, pindutin mo na ang subscribe button. Hindi lang ito para sa iyo. Ito ay para sa lahat ng kalalakihang nangangailangan ng importanteng impormasyon na ito. Ipinagmamalaki nating ibahagi ang kaalamang ito ng walang takot o hiya.
Nakakatakot isipin na ang simpleng pagbabago sa iyong pag-ihi ay maaaring maging simula ng mas malaking problema. Ang mga sintomas na akala mo ay normal lang, ang madalas na pag-ihi sa gabi, ang mahina o putol-putol na daloy ng ihi, ang biglaang pagkakaroon ng erectile problems, ay mga palatandaan ng isang mas seryosong kondisyon. Ang prostate inflammation ay hindi lang nakakaapekto sa iyong kakayahang umihi. Ito ay direktang nakakasira sa blood flow patungo sa iyong ari, na siyang pangunahing dahilan ng erectile dysfunction. Sa katunayan, ayon sa mga datos mula sa Philippine General Hospital, 77% ng mga kalalakihang may chronic prostatitis ay nakakaranas ng severe erectile dysfunction. Isipin mo na lang, 77%. Ito ay hindi isang maliit na numero. Ito ay isang nakakabahala at nakatatakot na katotohanan na dapat nating harapin. Ang mas nakakabahala pa ay ang katotohanang ang karamihan sa mga kasong ito ay maiiwasan sana kung naagapan lang ang problema ng maaga. Ang pagkawala ng erectile function ay hindi lang tungkol sa sex. Ito ay tungkol sa pagkawala ng tiwala sa sarili, sa pagkasira ng relasyon, at sa pagdurusa ng pamilya. Maraming kalalakihan ang nakakaranas ng depression, anxiety, at kahit pa mga problema sa trabaho dahil sa kondisyong ito. Ang stress na dulot nito ay nakakadagdag pa sa problema, na lumilikha ng isang cycle ng kahihiyan at pagdurusa na mahirap labanan. Ngunit may pag-asa. May mga paraan upang maiwasan ang ganitong kapalaran. Hindi mo kailangang maging bahagi ng statistika. Hindi mo kailangang maging isa sa mga kalalakihang nagdurusa sa walang katapusang kahihiyan at pagsisisi. Sa mga susunod na minuto, aalamin natin ang mga scientific at proven na paraan upang protektahan ang ating prostate health at maiwasan ang erectile dysfunction. Dahil sa huli, ang ating layunin ay hindi lang ang maiwasan ang sakit. Ang ating layunin ay ang mapanatili ang ating dignidad at kakayahan bilang tunay na lalaki. Ang mga eksperto ay nagsasabi na ang kombinasyon ng prostate problems at erectile dysfunction ay may direktang epekto sa testosterone levels ng isang lalaki. Kapag ang prostate ay namamaga, ito ay naglalabas ng mga kemikal na nakakasagabal sa normal na produksyon ng testosterone. Ang resulta, isang mapanganib na siklo ng pagbaba ng lakas, pagkawala ng sex drive, at lumalalang erectile dysfunction. Hindi ito kathang-isip lamang. Ang mga pasyente sa Philippine General Hospital na may prostate problems ay nagpapakita ng 30% pagbaba sa kanilang testosterone levels sa loob lamang ng 6 na buwan. Isipin mo, 30%.
Ito ay sapat na para baguhin ang iyong buhay. Ang pagbaba ng testosterone ay hindi lamang nakakaapekto sa iyong sexual performance. Ito ay nakakasira sa iyong kabuuang pagkatao bilang lalaki. Mapapansin mo ang mga pagbabago. Una, ang pagkawala ng lakas at enerhiya. Pangalawa, ang pagtaas ng timbang at pagbaba ng muscle mass. Pangatlo at pinakamasakit sa lahat, ang unti-unting pagkawala ng sex drive at ang kawalan ng kakayahang magbigay ng kasiyahan sa iyong asawa. Ang iyong katawan ay unti-unting nagbabago, at kasabay nito ay ang pagbaba ng iyong self-esteem at confidence bilang lalaki. Sa katunayan, 88% ng mga Pilipinong lalaking may kombinasyon ng prostate problems at low testosterone ay naguulat ng matinding depression at anxiety. Hindi ito nakakagulat. Kapag nawala ang iyong kakayahan bilang lalaki, parang nawala na rin ang iyong lugar sa mundo. Ang mga simpleng bagay tulad ng pagtingin sa salamin, pagharap sa asawa, o kahit ang pagpunta sa mga social gatherings ay nagiging mahirap at nakakahiya. Ngunit ang pinakamasaklap sa lahat ay ang epekto nito sa iyong relasyon. Ang iyong asawa ay maaaring magsimulang magduda. Hindi niya maintindihan kung bakit nawala ang dating init ng inyong pagsasama. Ang kawalan ng intimacy ay maaaring magbunga ng mga away, pagdududa, at sa ilang kaso ay pagkasira ng pamilya. Ayon sa mga datos, 35% ng mga diborsyo sa Pilipinas ay may kaugnayan sa erectile dysfunction at mga problema sa prostate. Ang mga numerong ito ay hindi lang mga estatistika. Ang mga ito ay tunay na kwento ng mga kalalakihang tulad mo, na minsan ay puno ng lakas at sigla, ngunit ngayon ay nahihirapang harapin ang kanilang mga asawa at pamilya. Ngunit tandaan mo, hindi pa huli ang lahat. May mga scientific at proven na solusyon para maiwasan ang ganitong kapalaran. May mga paraan para maibalik ang iyong lakas, ang iyong testosterone levels, at higit sa lahat, ang iyong dignidad bilang lalaki. Narito ang katotohanan na hindi sinasabi ng karamihan. Ang pagbabalik ng iyong prostate health at sexual function ay isang prosesong nangangailangan ng komprehensibong approach. Hindi sapat ang mga simpleng gamot o supplements. Ang kailangan ay isang malalim at pangmatagalang pagbabago sa lifestyle, na suportado ng medical science at proven na mga pamamaraan. Ang unang hakbang ay ang pag-unawa sa papel ng tamang nutrisyon. Ang mga pagkaing mayaman sa zinc, selenium, at lycopene ay mahalaga sa pagpapalakas ng prostate health. Ang kalabasa, talong, at mga sariwang isda ay hindi lamang mga ordinaryong pagkain. Ang mga ito ay natural na proteksyon laban sa prostate inflammation at erectile dysfunction.
Ang regular na pagkain ng mga ito ay maaaring magpababa ng panganib ng prostate problems ng hanggang 45%. Ang ikalawang kritikal na bahagi ay ang tamang uri ng physical activity. Hindi lahat ng ehersisyo ay maganda para sa prostate health. Ang mga mabibigat na ehersisyo ay maaaring magpalala pa ng inflammation. Sa halip, ang mga moderate na aerobic exercises, tulad ng paglalakad ng 30 minuto araw-araw, ay napatunayang napakabisa. Ang mga targeted pelvic exercises na ginagawa ng tama at regular ay nakakapagpalakas ng blood flow sa pelvic area at nakakapagpabuti ng erectile function ng hanggang 50%. Ang ikatlong aspeto ay ang stress management. Ang matinding stress ay direktang nakakaapekto sa hormone levels, lalo na sa testosterone. Ang mga traditional na Filipino relaxation techniques, tulad ng meditation at deep breathing exercises, ay hindi lang pamahiin, ang mga ito ay suportado ng science. Ang regular na paggawa ng mga ito ay nakakapagpababa ng cortisol levels at nakakapagpataas ng testosterone ng hanggang 20%. Ngunit ang pinakamahalagang bahagi ay ang medical intervention at regular na checkups. Ang data ay malinaw: 92% ng mga kalalakihang nagpapakonsulta sa doktor at sumusunod sa prescribed treatment plan ay nakakakita ng makabuluhang improvement sa loob ng 3 buwan. Hindi ito tungkol sa pride. Ito ay tungkol sa paggawa ng tamang desisyon para sa iyong kalusugan at para sa iyong pamilya. Ang kombinasyon ng lahat ng ito, ang tamang pagkain, ehersisyo, stress management, at medical care, ay lumilikha ng isang comprehensive approach na hindi lang temporary solution. Ito ay isang pangmatagalang investment sa iyong kalusugan, sa iyong kakayahan bilang lalaki, at sa kinabukasan ng iyong relasyon. Hindi ito madaling landas, ngunit ito ang tanging paraan para matiyak na maibabalik mo ang iyong dating lakas at sigla. Maraming lalaki ang naniniwala na ang prostate problems at erectile dysfunction ay normal na bahagi ng pagtanda. Ito ay isang mapanganib na mito na nagdudulot ng matinding pinsala sa ating lipunan. Ang katotohanan ay iba. 85% ng mga kasong ito ay maiiwasan kung may sapat na kaalaman at tamang pangangalaga. Ang ating mga ninuno ay may tradisyonal na paraan ng pangangalaga sa kanilang prostate health. Ang mga halamang gamot tulad ng sambong at lagundi ay hindi lang mga kwentong bayan. Ang mga ito ay naglalaman ng mga compound na scientific proven na nakakatulong sa pagpapabuti ng prostate function. Ngunit dapat tandaan na ang mga ito ay hindi kapalit ng modernong medikal na pangangalaga, bagkus ay suporta lamang.
Ang modernong science ay nagpapakita na ang sexual activity mismo ay nakakatulong sa prostate health. Ang regular na ejaculation, hindi bababa sa tatlong beses sa isang linggo, ay nakakapagpababa ng panganib ng prostate problems ng hanggang 40%. Ito ay dahil sa natural na paglilinaw ng prostate fluid na nakakaiwas sa inflammation at congestion. May mga bagong pag-aaral na nagpapakita ng direktang koneksyon sa pagitan ng sleep quality at prostate health. Ang mga lalaking hindi nakakakuha ng sapat na tulog, 8 hanggang 9 na oras, ay may dalawang beses na mas mataas na panganib na magkaroon ng severe prostate problems. Ang kawalan ng tulog ay nakakasagabal sa natural na proseso ng hormone production at tissue repair ng katawan. Ang environmental factors ay mahalaga rin. Ang exposure sa mga toxic chemicals sa ating kapaligiran, lalo na sa mga plastic products na naglalaman ng BPA, ay maaaring magdulot ng hormonal imbalance at prostate inflammation. Ang pagbabawas ng paggamit ng plastic containers para sa mainit na pagkain at ang pag-iwas sa processed foods ay simpleng mga hakbang na may malaking epekto. Ang ating genetic makeup bilang mga Pilipino ay may papel din. Ang mga pag-aaral ay nagpapakita na ang mga Asyano, kabilang na ang mga Pilipino, ay may unique genetic markers na maaaring magpalaki ng panganib sa prostate problems. Ito ay hindi dahilan para matakot, bagkus ay dahilan para maging mas proactive sa pangangalaga ng ating kalusugan. Ang maagang pag-screen at regular na checkups ay mas mahalaga para sa ating lahi. Ang pinakamahalagang bahagi ng pakikibaka sa prostate problems at erectile dysfunction ay ang psychological aspect. 78% ng mga lalaking nakakaranas ng mga problemang ito ay nagkakaroon ng matinding depression at anxiety. Hindi ito nakakagulat dahil ang pagkawala ng sexual function ay direktang tumatama sa pinakamalalim na bahagi ng ating pagkalalaki. Ang mga pag-aaral sa Philippine Mental Health Association ay nagpapakita na ang epekto sa mental health ay kasing bigat ng physical symptoms. Ang shame at guilt ay nagiging pang-araw-araw na kalaban. Maraming lalaki ang nagsisimulang mag-isolate sa kanilang mga kaibigan at pamilya. Ang dating masayang mga social gatherings ay nagiging source ng anxiety. Ang simpleng hapunan kasama ang pamilya ay maaaring maging torture chamber ng self-doubt at kahihiyan. Ngunit narito ang isang mahalagang katotohanan na dapat mong malaman. Ang psychological impact ay may direktang epekto sa iyong physical condition. Ang stress at anxiety ay nagpapataas ng cortisol levels na direktang nakakasagabal sa testosterone production at erectile function. At ay nagiging isang vicious cycle. Ang psychological stress ay nagpapalala sa physical symptoms, at ang physical symptoms ay nagpapalala sa psychological stress.
Ang data ay malinaw. 73% ng mga lalaking humaharap sa problemang ito nang may tamang psychological support ay nakakakita ng significant improvement sa kanilang kondisyon. Hindi ito tungkol sa pagiging mahina. Ito ay tungkol sa pagiging matalino at responsible sa pangangalaga ng iyong kalusugan. Ang pagtanggap ng tulong ay hindi sign ng kahinaan, ito ay sign ng tunay na lakas. Ang iyong relasyon sa iyong asawa ay maaaring maging iyong pinakamalakas na weapon sa labanang ito. Ang open communication at mutual understanding ay hindi lang emotional support, ito ay may direct physiological effect sa iyong recovery. Ang mga lalaking may supportive partners ay nagpapakita ng 25% mas mabilis na improvement sa kanilang kondisyon kumpara sa mga nagdadalamhati mag-isa. Ngayon ay ang tamang panahon para harapin ang problemang ito. Hindi para sa iyo lang, kundi para sa iyong pamilya, para sa iyong kinabukasan, at para sa iyong dignidad bilang isang lalaki. Ang bawat araw na dumadaan na hindi ka kumikilos ay isang araw na hindi mo na maibabalik. Ngunit may pag-asa, may solusyon. At kasama mo kami sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay tungo sa pagbabagong buhay. Ang desisyon na gawin ang mga pagbabagong ito sa iyong buhay ay isang hakbang na maaaring magbago ng iyong kapalaran. 87% ng mga lalaking sumusunod sa komprehensibong treatment plan ay nakakakita ng mga positibong resulta sa loob ng isang buwan. Hindi lang ito tungkol sa pagbabalik ng iyong sexual function, ito ay tungkol sa pagbabalik ng iyong buong pagkatao. Kung nakatulong sa iyo ang impormasyong ito, i-like mo ang video na ito. Ang bawat like ay nakakatulong para maabot ng mensaheng ito ang iba pang kalalakihang nangangailangan ng ganitong impormasyon. Ang iyong simpleng pagpindot ng like button ay maaaring magbago ng buhay ng ibang lalaking nagdurusa sa katahimikan. Ang prostate problems at erectile dysfunction ay hindi dapat maging dahilan ng iyong pagbagsak. Sa tamang kaalaman, suporta, at determinasyon, maaari mong malampasan ang hamon na ito. Ang siyensya ay malinaw. 91% ng mga kalalakihang nagpapasimula ng treatment sa maagang yugto ay nakakakita ng full recovery. Hindi pa huli ang lahat. Tandaan mo, ang bawat hakbang na ginagawa mo ngayon ay isang investment sa iyong kinabukasan. Ang mga pagbabago sa lifestyle, ang regular na checkups, ang pagharap sa psychological aspects, ang lahat ng ito ay bahagi ng isang mas malaking plano para sa iyong kalusugan. Hindi ito madaling landas, ngunit ito ang landas na magdadala sa iyo sa iyong tunay na lakas bilang lalaki. Ang iyong kwento ay hindi dapat matapos sa diagnosis. Hindi ito dapat maging dahilan ng iyong pagbagsak.
Sa halip, gawin mo itong simula ng isang bagong kabanata sa iyong buhay. Isang kabanata kung saan ikaw ay mas malakas, mas malusog, at mas handa sa anumang hamon na darating. Dahil sa huli, ang tunay na sukatan ng isang lalaki ay hindi ang kanyang mga problema, kundi ang kanyang determinasyon na lampasan ang mga ito. Mahalaga ang papel ng suporta mula sa kapwa lalaki. 78% ng mga lalaking nakakasali sa support groups ay nagpapakita ng mas mabilis at mas sustainable na recovery. Hindi ka nag-iisa sa labanang ito. May buong komunidad na handang tumulong at sumuporta sa iyong paglalakbay tungo sa ganap na paggaling.